Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. So today is the day, nakikita nyo naman sa title. Sobrang excited ako ngayon mga loves kasi nga dumating na <laughs> yung sasakyan ko. So uh, uh, bumili ako ng bagong sasakyan mga loves. Matagal ko ng pangarap na bumili ng bagong sasakyan. At least, ay, yung ano mga loves, yung brand new car. Dati ko pa sinasabi sa asawa ko yun na gusto ko talagang bumili ng sasakyan. Yung asawa ko kasi mga loves, ano siya eh, uh, practical na tao. So sabi niya hindi naman natin kailangan, ganyan-ganyan. So, pinagbigyan ko siya mga loves. And before nga, nung nandito pa siya, is hindi talaga namin siya kailangan kasi nga, alam mo yun, babayaran mo lang. Kasi pag may, <laughs> kung mayaman kami, pang cash ka mga loves. <laughs> Pero pag nag-ano ka ng sasakyan, normally magda-down ka tapos uhulog-hulugan mo siya. So, hindi ko siya priority before kasi nga, every, alam mo yun, lagi akong hatid sundo ng asawa ko. So, kapag winter mga loves, hindi ako namomroblema kasi ang asawa ko alis dito ng maaga. Tapos, pag sundo niya sa akin, ano na mga loves, mainit na yung sasakyan. <laughs> Nagigets niyo ba? So, ang pinaka main reason ko kung bakit ako bibili ng sasakyan is because uh, yung Lexus ko mga loves na dinadrive is luma na. Meron na siyang one hundred, one hundred eighty thousand miles. So, sobrang ano na niya. Tapos, ginamit, nung ano, last week mga loves, after kong magpa-change oil, super proud pa ako sa sarili ko. Kasi sabi ko, oh, am I really doing this? <laughs> Alam mo yun sa sarili ko na first time ko magpa-change oil mga loves. Pero after two days nang nagpa-change oil ako, ang dami nang naging problem nung sasakyan ko. Like, ang dami ng mga umiilaw sa dashboard. Nangangalay yung aking <laughs> kasi nag-start ako mag-gym mga loves, kaya may, masakit yung ganito ko. But anyway, to cut the story short, um, kailangan ko siya kasi nga, kailangan ko ng sasakyan na reliable kasi kung may mas, kung masira man yung sasakyan ko, ano mga loves, walang mag, mag, wala akong ibang kasing maalapitan dito kasi mag-isa lang ako. So, kailangan ko ng sasakyan na reliable at kailangan ko ng sasakyan kapag winter na lalabas lang ako sa, sa work mga loves and then i-start mo na siya para mag-init na. Hindi ko alam kung nagigets niyo yung sinasabi ko mga loves. Kasi dito kapag winter, syempre nag-yelo yung sasakyan mo. Ngayon, yung sasakyan ko kasi mga loves, ano siya eh, um, hindi siya keyless entry, parang ganon. Hindi, hindi mo siya pwedeng i-start ng malayuan. Kailangan po, kailangan pumasok ka talaga sa sasakyan mo, tapos i-start mo siya, and then saka pa lang siya, ala, ala, saka pa lang siya mag-i-start at saka pa lang mag, matutunaw yung snow. So, ayun, nangangawi talaga ang aking kamay. Ayan. So, anyway, mga loves, bibili tayo ng sasakyan. Bumili ako nung, kailan ba yun? Last week, doon nasa Florida ako. Ito yung Pagbili ko mga loves na hindi ko pa na-test drive, <laughs> hindi ko pa na ano kasi, pero ang dami ko nang, nag-start ako magtingin ng sasakyan mga loves like three months ago after na, after mawala nung asawa ko. Kasi iniisip ko nga kailangan ko nga ng sasakyan na yung kailangan makadepende ako, ganon. So, nasa Pilipinas pa lang ako. Ang dami ko na mga research na ginagawa mga loves. And nung nandito na ako, sabi ko, okay, sige, this is it, pansit. <laughs> So, kahit na mahal siya mga loves, ipupush ko siya kasi par ano ko na din sa sarili ko, reward ko na din sa sarili ko mga loves kasi feeling ko deserve ko talaga siya. <laughs> Sa lahat ng mga nagastos ko mga loves, ito yung pinaka, uh, anong tawag dito? Ito yung pinaka malaki na bibili natin. Uh, magda-down tayo kalahati. <laughs> Wow! Kalahati! <laughs> But, uh, yung tas yung kalahati nun, i-ano natin, ifa-finance natin. So, ayun, actually mga loves, sa totoo lang, kaya ko naman siyang i-fully paid. Kaso, kailangan mag-think kasi tayo mga loves eh. Kaya gusto, kung gusto mo siyang i-fully paid, madidrain naman yung account mo. Parang ganun yung magdidrain yung bank account mo. Gusto mo ba yun? So, syempre, kailangan mo na meron kang, anong tawag dito, meron kang backup just in case something happened. 'Di ba? So, madami tayo mga ginastos na mga nakaraang ano, mga nakaraang buwan, umuwi tayo sa Pilipinas, gastos sa lahat-lahat mga loves. Lahat yon ipon ko. And yung iba panigurado sasabihin na, oh, may nakuha kang pera sa asawa mo. Wala po akong nakuha kahit singkong duling. Ayan yung iaano ko sa inyo. And hindi ko na i-detailed mga loves yung ano, hindi ko na i-detailed yung story kasi baka maiyak lang kayo. <laughs> Baka maawa kayo sa akin at baka sabihin nyo, buti nakakaano pa si Ma'am May. Nakakangiti pa siya. <laughs> Pero lahat ng mga kaibigan ko, lahat ng mga ka-work ko, mga loves, alam nila yon. And ayun, hindi ko na i-detail. But anyway, magpapasundo tayo ngayon sa aking friend kasi sasamahan niya akong kuhanin yung sasakyan ko sa Saint Louis. Ay, hindi pa ako nakapag-drive sa Saint Louis kaya hindi ko ipagkakatiwala <laughs> yung, yung sarili ko na i-drive yung bagong sasakyan ko sa Saint Louis. So, let's go mga loves. Dito na tayo mga loves! So excited! <laughs> Na-excite ako mga loves. Mabubutas ang bulsa natin. <laughs> It was fun! Yep. So, pupuntahan na natin siya mga loves. So excited.
Here, I'll let you go. It's right there. That white one.
This one? The second one?
Yeah.
Ooh!
Isn't that pretty?
That's pretty! Wow.
Nice. Feel free to open it.
Nice.
Oh, wow.
She's really.
That's really nice. Wow.
You'll have to pick out a cool name for
Magsasign tayo ng contract para mabaon tayo sa utang. <laughs>
it.
This is it, pansit.
It's my too.
Rotilen.
Probably buy like fifteen miles off at least.
Five, nine,
Well, I'm at nine months, nine month, nine month.
G.
I've already hit my fifteen thousand.
Three, nine, two,
Oh, wow.
That's why I have to be close to tearing that car apart.
eight, three, seven,
I'm at three months and I.
You're ready. Go ahead and turn it on for me. So brake, brake, and then
Power. Can I adjust this?
yeah, on the side.
Parang tanga ito eh. And then power.
Yep. Okay.
So, we are done! Ito na ang mga papel na kailangan. <laughs> Ida-drive na natin siya mga loves. Ah, kinakaba kinakabahan na kami. Kinakabahan ako. <laughs> Ayan. That's my new car! <laughs> Yun siya mga loves, oh. Ganda. Mamaya itutur ko kayo pag uwi sa bahay. Pero uwi muna kami kasi may pasok na ako. Paano ko pala bubuksan? Unlock. Oh, yan. Hello! This is it! First time driving. <laughs> Kinakabahan ako mag-drive. <laughs> Kasi ano to eh, bahala na. Kaya ko to. Mga one hour drive pa uwi ng bahay mga loves, so kaya natin to. Kakayanin with my brand new car! Ayan, let's go. Kinakaya naman. <laughs> Oh. Iba yung ano yun, yung kaba sa dibdib. <laughs> Thank you, me.
Mm.
Yun, palabas na tayo. Yes! Yes, yes. Thank you, Lord! <laughs> Thank you, Lord. Ang smooth ng takbo niya, Mi.
Mm-hmm.
Kaya tayo mag-stop. <laughs> Kasi focus muna, focus. <laughs> Focus sa driving.
In two miles, take the exit toward Illinois three.
So, dito na tayo lilipat sa kabila.
Illinois.
Illinois!
She made it.
Extra, ano, Maraming extra shift to. <laughs> Oh my goodness. This is my first ano investment.
Mm-hmm.
First ano nagastos sa <laughs> sarili na yung malaking gastos. Pero reward yun na me. Reward sa sarili.
Mm-hmm. Yeah.
Thank you, me. Appreciate you. <laughs> So, nakauwi na tayo ng bahay mga loves and gagamitin na natin <laughs> siya sa work. <laughs> Namuwi lang ako tas nag, ano, nagtawag dito, nagpalit. Tapos, ayan, magagamitin natin siya sa, ano, sa pagpasok natin. For today, I am so excited. I'm very blessed and thankful mga loves sa lahat ng mga blessing na nangyayari. Alam mo yung dumating sa akin kahit na nawala yung asawa ko, and I'm pretty sure sobrang saya ng asawa ko ngayon kasi alam niya na happy ako. So, ito yung aking car. Meron pa tayong time na mag-tour kahit papano. So, let's go mga loves. Tutour ko kayo. So, ayan ang inside ng aking sasakyan. Marami na siyang features mga loves. This is Honda C R V Hybrid Touring Sport two thousand twenty-six. Ayan, two thousand twenty-six siya mga loves. And this is the back. Ayan, leather interior. Mas gusto kasi ng leather interior mga loves, and I like yung black yung interior niya. Ayan. And this is the back. Ayan. So, ayan, Sport Touring Honda C R V. So, ang kagandahan ng mga loves na registered na yan. And binaya, basta nagbayad na lang ako sa kanila. And tignan nyo naman yung gulong mga loves. Oh, grabe. Diba? Apakaganda. And this is the front. Oh my God, I can't believe. Tignan nyo yung inside mga loves. Meron siyang seventy miles. Kasi kanina nung pinick up ko yan, sixteen miles lang siya. Ngayon meron na siyang seventy miles. Brand new mga loves. Ako lang talaga yung gumamit. <laughs> Ito, may plastic pa ito. Di ko pa natatanggal. But anyway, ayan. Meron din siyang sa, ano bang tawag dito? Basta may ganyan siya mga loves. <laughs> Ayan, oh, diba? Napaka-nice. Ayan, five-seater lang siya. Pero okay na ako dito mga loves. Kasi ayoko ng medyo malaki. Ito, mid-size ano lang, mid-size S U V. Ayan. So, ayan na ang ating sasakyan mga loves. And I'm ready to go to work. Nakakuha na rin ako ng insurance. Ang bilis ko na ako ng insurance. And saka ko na po problemahin yung ibang sasakyan kasi nga, balak ko siyang ibenta mga loves. So anyway, let's go to work and I'll see you again sa ating susunod na vlog. Baka mamaya mga loves, bukas mag-ano ako ng more detailed na ano, more detailed na pag-tour dito sa aking sasakyan. <laughs> Wow! Detailed na pag-tour sa sasakyan.
But I am so happy. I am so blessed. Um, kasi nakaka, alam mo yun, naka, ano tayo ng ganitong bagay mga loves, and super thankful talaga ako. Thank you Lord talaga, Papa, thank you Lord ka talaga mga loves. And ayun lang, and thank you so much. Nakita niyo naman kung gaano kasaya ang lola niyo mga loves. Maraming maraming salamat and see you again sa ating sa the vlog. Bye!